Ano?
Anong nangyari dun sa Duterte?
Kay Sara. Ang pinaka nangyari nung kay Sara, kaya nagalit ang Marcos kay Sara.
Duterte. Ah, no.
Sila muna.
Ah, si Marcos muna.
Oo. Si ano, Romualdez.
Romualdez.
Kasi, nang nagkaroon ng budget ang DepEd na bilyon, kinakatkong nila kay Sara yung bilyon. Si Sara hindi pumayag. Na bakit niyo kukunin?
Mm.
Sila nga si Zaldy Co at saka si ano, Romualdez. ten billion ata nakuha. Na hindi siya pumayag. Ang ginawa nila Zaldy Co at saka ni ano, Romualdez, nag-declare sila ng fifteen billion, tapos kinuha nila yung ten. Yun ang unang away nila.
Ah.
Na alam nilang wala silang mapapala kay Sara. Kaya sa, na, siguro nasa isip nila na pag nanalo to sa susunod na eleksyon, sira ang mga ano natin.
Mm.
<laughs> Kaya doon lahat nagsimula.
Ah, okay.
Do- Yun talaga. Kaya naglabas ng confidential fund.
Mm.
Mga naglabasan, pero lahat paninira. Confirm na paninira. Confidential fund nakakatuwa.
Mm.
Di ba yung paano ginastos? Eh, ang confidential fund, eh, ibig sabihin ng confidential fund, certificate lang. Ginawa yun ni Ping Lacson at saka Tito Sotto. Kunyari, binigyan kita ng one hundred thousand. Te, gastusin mo to. Pero certification lang na nagastos ko sa ganyan-ganyan at chuchu. Wala na yung detalye yung pamasahe. Walang ganun.
Mm.
Naka, nakalagay sa batas. Ngayon, sabi ng C O A na si Sara, nakulang yung ano, documents. Doon pumasok itong mga Quadcom na ganyan-ganyan, nawala, channeling at chuchu. Eh, binigyan ng deadline ng C O A si Sara para makapagpasa pa ng iba. Di ba nakadepende yung Quadcom sa C O A? Kasi nga ito yung sinabi ng C O A. Eh di nagpasa si Sara bago mag-due date. Kaya nga si Sara hindi sumasagot sa mga ano, hearing. Kasi wala pa kaming due date. Ba't dito kami magpapaliwanag? Magpapasa pa kami sa C O A. Wala pa kang due date. Kaya ganun siya makipag ano sa hearing. Tapos, si C O A naglabas ng sa hearing after ng ilang session na. Sa mga naipasa, clear si Sara. Maayos. Ginawa naman nila dun sa ano, C O A. China, China, baka ganyan. Kayo, ganyan, hindi nyo ginagawa yung trabaho niyo. China. Yung C O A ngayon lagi. <laughs> Ganyan nangyayari. Kaya nga, confidential fund natapos. Clear. Ganyan mga eksena nila. Bin- Binapabagsak talaga nila. Kasi alam nila na kapag nanalo si Sara sa susunod na eleksyon, sira ang lahat ng nakawan. Eh magkakaroon pa kay Sara ng anti-graft and corruption. Pag nanalo siya. <laughs>
Ibig sabihin, kung sila Marcos is corrupt talaga.
Ganon talaga.
Ano, ano yung sinasabi nila dati na yung yung bank, yung World Bank?
Hmm.
Asan yun? Yung sinasabi nila na merong mga ano, merong mga nakatanim sa bawat bangko na na gold bar.
Pera nila. Marcos.
Oo.
Chismis lang ata yun. Hindi ko rin confirm. Chismis lang ata yun. Tapos tignan mo ngayon, sinusunod nila si Duterte. Papansinin mo lagi, di ba ang daming hearing ngayon? Yung Pogo, si Quiboloy, si Alice Guo. Lahat panturo sa bandang huli kay Duterte. Kasi sinisira lang nila. Mga hindi, mga hindi totoo.
Mga paninira lang talaga. Wala silang hearing ngayon na abot pa yan na labas si Duterte. Lahat puro Duterte puro. Obvious ang eksena. <laughs> Yan sa ano, di ba ngayon sa war on drugs ngayon, ang ano, ang hearing. Nagsalita ng I C C, yung international, hindi nila papasukin yung war on drugs ni Duterte. Nagpetition ulit Trillanes, ayaw tumigil. <laughs> Yeah, sure, panalo talaga si Sara sa election. Tsaka maganda ituloy yung war on drugs tsaka anti-graft and corruption. Tsaka yung ano, yung gusto ni Duterte dati na hindi nangyari kasi nga nagka-pandemic. Yung, kunyari, Bulacan. Lahat ng mga kinikita sa Bulacan, yung mga business, mga tax, hindi na pupunta sa government. Tapos manghihiram si Bulacan panggastos. Sila na ang maghahawak. Tapos sila nagagastos kung ano mga kailangan ng pagkakagastusan. Ang kupitan nga lang dyan, nasa mga ano lang, mayor. Pero makikita mo kagad yung progress ng ano. So, madali pati imbestigahan kung may nakawan, mayor lang ang iimbestigahan. Hindi katulad sa gobyerno humahawak, hirap imbestigahan. Tapos maganda doon, lahat ng mga tao sa Maynila, magpupuntahan ng mga probinsya. Kasi, kumbaga yung level ng sibilisasyon nila, pataas ng pataas ng pataas kasi sa kanila lang umiikot yung pondo. So luluwag ang Maynila. Traffic, iwas. Diba? Si Quimbo hindi na lumalabas ng hearing. Yung um, congresswoman ng Marikina, yung dating teacher. Nung nangangampanya pa lang siya, yung mga bababang posisyon pa lang, naka-tricycle siya. Ngayon, sinilip ng mga tao yung mga relos, mga bag, pag may hearing, mga milyon.
Yung buhok?
Oo.
Ah, okay.
Tapos siya ang nag-aano kay Sara, yung sa script nga, yung confidential fund issue, yung sa hearing.
Oo.
Siya yung binarabara ni Sara. Na plano nyo to, no? Scripted to, no? Tapos ano na siya ngayon? Hindi lumalabas sa mga hearing. Tahimik siya. <laughs> Raul Quimbo. Ngayon, mga sumusunod na, sina ano na, sina Dan Fernandez, yung Quadcom naman. Mga feeling siga sa Congress. Sunod-sunod na yan. Ang dami kasi, mga tao kasi nag-iimbestiga sa kanila. <laughs> Tapos, tsaka hindi talaga dadalhin. Ako kaya ginagawa ko yung mga vlog ko talaga, sinesave ko yung mga ginagawa ko. Kunyari, ganito yung ginawa ni ano. Pagdating ng election, tsaka ko yung i-re-repost ng i-re-repost para maalala ng tao na ito yung mga pinagagagawa niyan. Kasi minsan nakakalimutan. Parang hindi talaga maiboto yan. <laughs> Ang buwisit. Nagtulong-tulong lahat ng Congress, oh, para kay Sara. Kasi nga wala silang mananakaw pag si Sara na naging presidente. Tama yung sinabi ni Duterte na nasa Congress ang pinakamalaking nakawan. Totoo talaga.
Totoo naman talaga. Kasi sila nagbibigay ng budget eh.
Tingnan mo ah, di ba yung hearing ngayon lahat sa Congress tsaka sa Senate kay sa mga Duterte? Yung sa PhilHealth pang bayan yan, hindi pang kay Duterte, pang health ng lahat ng Pilipino. Yung flood control pang lahat ng Pilipino. Hindi tinatalakay yung pang dapat pang bayan, yung pang bansa. Puro Duterte. <laughs> Alam mo nang ano, yung talamak na talamak lang sila manira, ganyan peg nila ngayon.
Eh, alam na ng lahat ng tao. Dati nga pag nag-post ka ng achuchucho, achuchucho, may mga lumalaban pa sa'yo eh. Mga, siguro mga sixty percent. Ah, kasi yan nga eh. Kami Marcos achuchucho. forty percent, sixty percent Duterte. Pag nagbablog ako dati ah, forty percent Marcos.
Marcos.
Ngayon te, punta ka sa ano ko, mga vlog ko. Siguro sa one hundred na nag-comment, isa lang hindi Duterte.